Guys, kakain tayo ng ginataang pinakbet na may alamang. Ayan. Masustansya po at nilagyan din po ng malunggay. Ayan. Ang ating malunggay. Kalabasa, okra, sitaw, talong. Puro gulay ng natin ngayon. Para masustansya natin ang okra. Medyo mainit-init pa siya, masarap. Sarap. Ayan, naggisa tayo ng bawang, sibuyas at luya para sa ating pinakbet. Natin ang alamang. Ito ang ating kalabasa. Unahin natin para madali siyang lumambot. Lagyan na natin ang ating sitaw, okra at talong. Ito ang ating pampasarap, ang kakanggata. Pinakbet na ginataan. Yummy! At maglagay rin tayo dyan ng sili. See? Para may konting anghang. Ayan, pakuluan lang natin yan. At mamaya ay maluluto na. Kunting pakulo lang. Ginataang pakbet natin sa alamang. Sarap na yan. Malasa talaga.